Rarat, mga amigo, ako si Viral sa FW Japan, dili adunahan hantod karon nagyapon sa kalisod ng kahimtang. Og karon, mga amigo, duty sa tani, mga amigo. Padong ta duty ani, mga amigo. Kaya ton duty ani alas 12 sa gabi, mga amigo. O alas 12 sa kadlawon day. Nya kanin duty ha, mga amigo. Gasolo ra ta ana, mga solo taron kay taray sa alas 12. Nya kari rin napita, mga amigo. Nana ko sulod na sa elevator kay panaog ta sa ubos. Ari na punta diri agi, mga amigo. Kay sugda na po ni natog lakaw ba. Padong dito sa Ginba gani, padong sa atong trabahoan ba. Sugda to naglakaw, mga amigo. Padong dito sa tong jutihan ba. Nya dire ta agi, mga amigo. Aron lain sa to agyan ba kay medyo dol-dol daw dire, pero ato nang sulayan kung dol-dol ra ba, pero mao ra gud siguro na pong distansya, layo-layo gud ni among gihikan bod padong sa station ba. Kani dire napita, mga amigo, makita ni nimo sa Kawasaki City Hall ba. Are ta dire agi dapit City Hall, are na punta diri magyan, mga amigo, kay kita ra man isa mangita ta ni asa ta dapit mulakaw, mulakaw mo agi dai. Nya dire napita, mga amigo, dol-dol ta ni sa station, mga amigo. Dol-dol ba kay paspas kay nakalakaw gani kay kita ra man usa. Dire napita, mga amigo, ay dool na tani sa station, mga amigo. Nagamayan ni mao na ni ang station, mga amigo, para mosakay na tag train ba. Ubay-ubay pun tao rin napita, mga amigo, nagsuroy-suroy ba. May pani sila lagi, mga amigo, ginaingon ko na nga nagsuroy-suroy ra. Nya kini diri napita, mga amigo, pasod na tani sa station, mga amigo. Pasod na tani sa station, mga amigo. Ato na po ni panso atong pasmo aron makasud ta diri sa station sa train ba, aron makasakay tag train gani kay dili mo na ipanso di kakasud ya, di sa kakasakay train. Dire napita na pud ta, mga amigo. Ari na po ta diri maglakaw, mosaka na po ta ni sa taas kay tuwa lagi dito sa taas ang para train mong sakyan ba padong dito sa Kamata kay magnurikay man tani, mga amigo, kay gabing dako man eh. Madugay madali sa tong pagbarog-barog diha, mga amigo. Naabot na ng train atong sakyan ya kanin train na di ni mo adto dito sa Nida, munrikay tani sa Kamata na og tas Kamata transfer ta laing train. May ingon ani po kadaghan tao ron, mga amigo, daghan man tao ron rin napita sa train, pero okay ra kay, mga amigo, kay dili magdasok ba nya di madugay madali, mga amigo, gawas na mi ani nga train. May na noon aw ako di ay ako na isa ron nya paggawas ako ana, mga amigo, naa na di ang train niya sa atbang, mga amigo, para diretso na na sa Nida. Sakay ta na, mga amigo, daray na diya sa atbang ay mao na ng train na naghulat dayog na mo abot nga train kay usa pod mo larga. Sulod ta na, pero nga ani kamingaw ning train na, mga amigo, gamay ra kay pasahero ba, basta gabi lagi nindot kay, mga amigo, kay gamay ra kay pasahero, di mo magdasok sa train. May padre napita, mga amigo, kay wa pay magpakialam sa imong kinabuhi, mga amigo, kung unsa imong baton pasagdaan ra ka diha, dili parehada sa uban nga daghan kay manghilabot sa imong kinabuhi, bisag wa ka nang hilabot hilabtan jud ka, bisag wa hilabot sa imong kinabuhi ba manghilabot jud. Dire napita, mga amigo, pagawas di tani nga station, mga amigo, kay padong na tani maglakaw na pod padong jud dito sa trabahoan nya ari na po ta diri agi ay sa rival area, mga amigo. Ingon ani po kadaghan ang tao ri, mga amigo, naa day bag-ong ning tugpa ron ni eroplano kay daghan man kaning gawas diri nagdag bagahe, daghan po kayong gahulat ba sa ilang mga pamilya gani nga na sila gihuwat diri napita ba. May panilagay sila, amigo, kay bakasyon bakasyon ra. Og di madugay madali, mga amigo, ari na po ta maglakaw aning mangitngit nga adlaw, mga amigo, o mangitngit nga panahon day, mga amigo, padayon ta, mga amigo.